Na-experience nyo na ba to sa mga nailgun nyo? Ayaw na pumutok or parang hindi na pumapasok yung bala. Ang sa akin, uh, kaya pala hindi pumutok yung nailgun ko kasi yung <clears throat> bala i nasa na-stuck, na-stuck doon sa lalagayan ng bala. So, ang ginawa ko dito is tinanggal ko muna. Isa nga pala sa mga dahilan kaya pala nag-i-stuck yung bala doon sa loob dahil sa kalawang. Dahil medyo matagal ko na din hindi ito nagamit, kaya ayun o, yung parang pulbura ng bala nag-stuck doon sa lalim kasi kinalawang na yung loob. So ito yung ano, yung basiyo, parang basiyo ng pulbura. Silipin yung mabuti sa loob, baka may naiwan pa yung pinakanipis na parang basiyo. Kasi yung sa akin naiwan yung ano, yung pinakanipis kaya ayaw pumasok yung, yung ginamit ko. So ang ginawa ko ngayon is tinanggal ko muna yung mga kalawang at ginamitan ko ng lubricant para maalis yung mga kalawang sa loob. Lahat ng mga parts ng nailgun ay ginamitan ko ng lubricant para malinis lahat. At tinanggal ko na rin yung parang firing pin <clears throat> yung sa pinakailalim. Sinama ko na rin yung linisin. So kung gusto nyo ano, um, gawin din to, uh, tingnan nyo lang dito sa ano sa video kung paano ko siya di-assemble yung nailgun. Uh, sundan nyo lang tong ano, yung ginawa ko sa pag di-assemble ng nailgun. Kung maglinis kayo sa mga nailgun nyo, ganito lang din ang gagawin nyo kung na-experience nyo yung mag-stuck ang bala sa loob. So ito na ngayon, yung malinis na, yung natanggal na yung mga kalawang sa loob at pati sa labas. So binalik ko na rin yung mga parts ng nailgun. Ginamitan ko rin pala ng liha yung paglilinis ng mga parts ng nailgun sa loob. Yung liha at saka lubricant lang yung ginamit ko dito. Pwede rin kayong gumamit ng yung tinatawag na limbas kung meron kayo. Sa akin liha lang at saka lubricant yung ginamit ko panglinis para mabalik sa original na kondisyon. So ito na ngayon, na binalik ko na yung lahat ng parts at susubukan ko na rin kung bumalik ba yung kondisyon. <clears throat> Ayun. Thank you naman, no? Lakas ng putok.